Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang bago kong pangitain noong November twenty-one, twenty twelve, sa ganap ng ika eight forty-five ng gabi. Habang nagtestimony ako sa isang church, bigla na lang akong bumagsak na matuwid mula talampakan hanggang ulo. Pagkabagsak ko, pinakita agad ni Lord Jesus Christ ang pangitain sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Pinakita niya sa akin ang nakakatakot na mangyayari sa buong mundo, ang paghahari ng Antichrist at mga demonyo sa buong mundo. Pinakita din niya sa akin ang impyerno at ang langit. Ito ang pangitain ko habang nakahiga ako sa isang oras humigit kumulang sa loob ng simbahan. Ang una kong nakita ang isang malaking puting ulap. Nakita ko ang mga ulap na makapal na parang ginawang malaking daan. Habang papalapit ako sa isang malaking ulap, nakita ko ang kabayong puti at nakasakay ang ating Panginoong Hesus, kasama ang napakaraming puting tao at may puting damit na nakabayo din. Ang kabayo na puti na paparating na ay may taling ginto sa kanyang liig na nakasakay ang ating Panginoong Hesus. Nakita ko ang ating Panginoong Hesus na may koronang ginto sa ulo niya. Ang koronang ginto na may mga bato na diamante na nagkikislapan pag naanigan ng araw o liwanag. Ang kanyang koronang ginto ay tulad ng isang hari at higit pa sa isang hari. Ang kanyang kasuotan ay may balabal na kulay pula. May mahabang damit siya hanggang talampakan. Puro ginto ang piping sa liig, palibot sa armhole, at ang panali sa dibdib. Kakaiba ang mukha ng ating Panginoong Hesus dahil nakita ko siya bilang isang tao na isang hari na puno ng kapangyarihan at kayamanan. Mas humigit siya sa isang hari ng mga tao dito sa mundo. Nakita ko sa ulap na hinawi at nagtipon-tipon silang lahat, kasama sa pangunguna ang ating Panginoong Hesus, upang makagawa ng isang malaking daan upang makaraan ang ating Panginoon. Dahan-dahan ko din nakita sa ulap na pa-slow motion na may matulis na bagay na makislap. Unti-unting humahaba at lumalaki at ito'y naging isang espada na ang hawak nito ay isang anghel.
Nakita kong pababa niya itinuturo ang espada. Ang anghel na ito ay matangkad na ang height ay six two at blonde. Ang kulay ng buhok at sobrang gwapo. Nakita ko ang kanyang malaking pakpak na bumubukadkad na parang isang kristal na puti at parang tubig na kristal. Ang kanyang trabaho ay protektahan ang ating Panginoong Hesus laban sa kaaway. Siya ay isang gwardya ng ating Panginoon. Nangunguna siya lagi sa ating Panginoon para protektahan ang ating Panginoon. Nakita ko nakatayo siya sa isang sa bandang kanan at sa likod niya ang Panginoong Hesus na pinoprotektahan niya ang kanyang pagdaan sa malaking ulap dahil sa bandang kaliwa nakatayo at naghihimagsik ang kaaway. Ang kaaway ay nakita kong nakasuot ng bakal na bronze hanggang talampakan at may hawak na tinidor sa kanang kamay. At ang tinidor na bronze ay mahaba kasintulad ng height niya na six-footer. Nakita ko din ang mukha niya na may takip na bronze ang kulay, na tulad ng isang porma na U-shape, na hanggang bibig lang makita sa kanya. Ang takip na kulay bronze sa ulo niya ay napaka, nap, nakapalibot sa kanyang noo o ulo. Isang makapal na bakal na kulay bronze at nakakonekta sa kanyang malaking sungay. Nagduelo sila ng anghel ng ating Panginoong Hesus. Nakita kong naglaban sila sa ulap. Habang nag-aaway ang anghel ng ating Panginoon at ang kaaway, nakadungaw ako sa ibaba ng lupa o earth na nandoon ang mga kampo ni Satanas na nagha- naghahasik ng lagim sa lupa. Nasa itaas ako noon, nakasakay sa ulap, na tumitingin sa ibaba o earth. Una kong nakita ang malaking ulap na napakaitim at kagimbal-gimbal. Sobrang nakakatakot ang maitim na ulap pag titignan mo ito. Tinakpan ng maitim na ulap ang araw na pula. Dahan-dahang lumiit ang araw na parang katiting na lang ang natira. Ang araw ay nagkukulay dugo. At tinignan ko ang ibaba ng lupa dahil sobrang dilim na at wala ng kuryente o ilaw sa buong mundo. Nakita kong madilim na ang mga building at mga gusali. Ang buong kalupaan ay sobrang madilim na. Biglang may sumabog na pakalat at pumutok sa lupa. Kahit nasa ulap ako, narinig ko pa rin ang nakakatakot na pagsabog na pabilog at papulbos.
Napakalakas ng pagsabog, kasintulad ng isang nuclear bomb. Nakita kong pabilog ang pagsabog at napulbos ang bawat inabutan nito. At kahit madilim, nakita ko ang pagdurog at pagpulbos ng mga malalaking gusali at bahay. Walang sino man mabubuhay sa pagsabog dahil sa sobrang lakas na rinig na rinig ng buong daigdig. Nasa kaulapan ako noon at nagulat ako bakit maraming bahay at mga gusali ang nawasak. Tinangay pala sila sa isang malaking hipo-hipo. Maraming nawasak at nawala ng tirahan dahil sa malakas at mabagsik na hipo-hipo. At nakita ko ang apoy na galing sa itaas na bumagsak sa lupa. At ang lupa ay kinain ng malaking tubig na maitim at naging kulay ng kumukulong asopre. Ang lupa ay naging malaking tubig na itim na may halong apoy. Nakita kong kinain ng malaking tubig na itim ang mga gusali at nawasak at nawalan parang bula. Nakita ko ang bundok na halos isang dangkal na lang ang natira na hindi inabot ng tubig na itim. Nakita ko din ang maraming barkong pangdagat nakarating sa lupa. Nakasubsob sa lupa ang mga barkong ito. Nakita ko ang mga lupa na tinakpan ng maraming ice snow. Makakapal na ice snow ang nasa lupa, kasing kapal ng bundok. Nakita ko ang maraming sementeryo na may nakabaon na cross ang bawat libingan. Sobrang dilim at nakakatakot ang sementeryo. Biglang may lumabas na mga glorified bodies. Lumipad sila o silang mga taong puti na binakyum ng kasimbilis ng isang kidlat. Mga nakataas ang mga kamay na parang mga agila na nagniningning ang kanilang damit at nakakross ang paglipad nila papunta sa alapaap. At nakita ko ang isang pyramid na kulay brown. At sa taas ng pyramid ay isang malaking mata. Katulad ito sa pera ng Amerika, sa likod na isang one dollar.
May nakita ako isang templo sa bansang Israel na nawasak ang wall at gate, ngunit sa dakong gitna nito ay buo pa rin. Ang kulay ng Israel ay kulay brown at yellow, at ang karatig ng mga bansa ay napalibutan ng kulay itim. Ang sabi ng ating Panginoong Hesus sa akin ay pinoprotektahan niya ang bansang Israel at di mawawasak ang bilog o templo ng Panginoon. At nakita ko din ang isang object na malaki na parang missiles mula sa taas na pabagsak. Di ko nakita kung saan bumagsak. Nakita kong kinulong sa isang madilim na lupa na may hagdanang pababa. Ang kaaway ay nakakulong siya doon pansamantala. At may nakabantay sa kampo ang isang anghel ng ating Panginoon na may hawak espada. Ang anghel ng ating Panginoon lamang ang nagliliwanag sa dakong lugar na iyon. Nakita ko si Satanas ay napakapangit niya. Hubad, pababa ang tingin at ang mukha niya ay malungkot. Madilim ang kinalalagyan niya dahil ang kulungan niya ay isang madilim na lupa. Maya-maya, binuksan ng anghel ang rehas o kulungan ni Satanas at pinalabas ito. Nakita kong tumayo si Satanas at nagbihis ng damit itim na may kapa at may hawak sa kanang kamay na isang malaking tinidor. Nagpunyagi silang lahat at nagdiwang sa pagkalaya ng kaaway. Nakita kong nagkasiyahan ang mga kampo niya. Sobrang saya nila. Naghari na naman si Satanas at sobrang madilim na ang mundo na wala ng ilaw at ang lahat ay maitim na kasintulad ng isang impyerno. Nag-ipon-ipon na naman ang kanyang mga kasapi at ang layunin nito makapamuksa.